Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay February twenty-eight. Hello po mga kalaki, katapusan na po ng buwan ng Pebrero. Gising ka na ba? Aba mga kalaki, ito na po ang mga two-digit lucky numbers na bagong sumada. Aba sa mga may gusto po ng mga numero natin, aba tutok lang po rito. Tapusin niyo po itong mga videos na to at baka gusto nyo ang mga numero namin ay sakaling magustuhan mo, pwede nyo pong kunin ilaban sa loob po ng tatlong araw bago nyo po bitawan at palitan. Kaya mga kalaki, kung ready ka na, gising ka na, tara na po sa mga nag-aalmusal dyan, sa mga uh, naliligo dyan, manood kayo, pakinggan yung mga lucky numbers natin, baka sakaling magustuhan mo. Kaya kung ready ka na, ibibigay ko na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, syempre bago ko po ibigay ang mga lucky numbers, eh, iinom muna ako ng tubig. Mm. Okay mga kalaki, open ang store natin. Ipapakita ko lang po na madilim pa po sa labas. Ayan, napakadilim pa po mga kalaki kasi po mag-aalas singko pa lang po ng madaling araw, pero gising na po tayo mga kalaki para magbigay ng mga lucky numbers. So eto na po ang two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Umpisahan po natin. Ayan, may bibili na po ah.
Ice tubig.
Ala po. Eto na po sa Marinduque, one twenty-three. Sa Caloocan, twelve six. Sa Muntinlupa, seven twenty. Sa Palawan, nine twenty-one.
Coke nga lang po yung nakabote.
Wait lang po. Ano po?
Coke po yung naka, ano, bote.
Ah, okay.
Ay, sorry po.
Ilan?
Isa lang po.
Sorry po, naka-schedule po ba kami?
Pepsi.
Sige.
Pepsi? Sige, sige pa na. Ito po. Nakapag-release na. Hindi, akala ko mag... Akala ko barangay, sasakbay ko sana.
Nag-parking
Hindi ako mahilig sa curve. Sabi ko, sabi mo, di ba ba Tapos Alibaba na lang
Malamig ba?
Ano po?
sukli.
Malamig ba?
Opo, kaya gumanto po ako.
Ah, naka-aircon ano?
Um,
Uy, nakakaantok ako. Tapos po Alibaba na lang sukli.
Ano ang sus-
Parang ang sino. May five ka pa dito.
Naka-aircon.
Ibili ka na lang. Ah. Tumangkig na naman ang king.
Ano nga ako?
Thank you. Okay mga kalaki, ito na po sa Zambales, sa East tres, sa Apayao, two twenty, Cotabato, seven twenty-one, Binangonan, twenty-three eleven, Morong, twelve fifteen, Cebu, nine tres, Aklan, five Gs, Aurora, one eight, Laguna, nine twenty, Quezon, twenty-five dos, Olongapo, twenty-seven twenty-four, Parañaque, twenty-nine thirty-one, Manila, sais thirty-seven, Pasig, five eighteen, San Juan, seven twenty-two, Marikina, eight tres, Tabuk, nine twenty, Romblon, fifteen four, Angono, six nine, Montalban, one Gis, Antipolo, five fourteen, Taytay, twenty-one twenty-eight, Cainta, two eight, San Mateo, twenty-three nineteen, Davao, fifteen seventeen, Tarlac, five twenty, Quirino, two twenty-four, Bacolod, six twenty-one, Cavite, seven twenty-nine, Taguig, thirteen fifteen, Sa Mindoro, twenty-seven twenty-nine, Isabela, five one, Tuguegarao, twenty-two thirty, Roxas, seventeen twenty-nine, Capiz, twenty-eight thirty, Bohol, fifteen nine, Bulacan, twenty-six five, Baguio, twenty-one twenty-four, Bicol, twenty-two fourteen, Batangas, twenty-seven tres, Bataan, nine thirty, Butuan, five fourteen, Benguet, eighteen twenty-one, Iloilo, thirty thirty-three, Leyte, twenty-nine twenty-five, Samar. Ano yun? Ayan, Samar, five six. Sana tayo. Quezon City, nine eleven, Pampanga, thirteen twenty-four. Ayan mga kalaki, Pangasinan, last, twenty-three nineteen. Ayan, putulin muna natin dyan sa Pangasinan mga kalaki bago natin ibigay ang mga lucky numbers sa susunod. Nako, ingat-ingat po kayo sa mga fake account at dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Marami po nagpapanggap dyan ng mga fake account sa private consultation na kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan, mga fake account lahat yan mga kalaki. Ingat po kayo. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call bago po kayo sumali. Dapat nakikita niyo ako sa video call, ganyan no, nagsasalita ah, gumagalaw. Kasi yung iba, picture ko lang daw po pinapakita tapos sila nagsasalita, hindi po ako yan. Dapat malinaw niyo akong makikita, ganyan po, okay? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ah, ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin sa Facebook na mayroong four hundred ninety thousand plus followers. At syempre po, Red Parunquin sa Facebook na mayroong four hundred thirty-two thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Magkakalahating milyon na po yan mga kalaki. Meron din pong Red Arnold Santos at Aris Gatchalian sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na mayroong nineteen thousand followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na mayroong four hundred forty-nine thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, Automatic po padadalan ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng, pag sumali ka sa private consultation. Ikukode ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo nandito ka swertehin. Dito ka pala rin mga kalaki. Kaya sali na po. Marami pong nananalo rito, maraming din namang hindi. Ang importante po, nakakapagpanalo tayo araw-araw at nakapost po yan sa Facebook natin. Baka nandito ang swerte mo sa private consultation, sali na po. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo sumali para po legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng February, March at April. So ano pa mga kalaki, hinihintay mo, sali na po at baka ikaw na ating last winner ngayon, ngayon pong buwan ng Pebrero. Gising na mga kalaki, tuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers para po dito naman sa La Union, two-digit lucky numbers, seven two, Nueva Ecija, five, twenty-nine, Nueva Vizcaya, three one eight, Ilocos Sur, eight, Gis, Ilocos Norte, nine, twenty-one, Masbate, thirty, twenty-three. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga two-digit lucky numbers. Gising na po, ayan po, alagaan nyo po ng three days bago natin bitawan at palitan. At ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya Kap Kal to, Pamilya Kali, Kaligyo, Pamilya Kaligyo po ng Bohol. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng three-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. At para po sa mga jeepney driver at tricycle driver naman po dyan sa may Sampaloc, Manila. Hello po kila Kuya Domeng. Shoutout po sa inyo at kila Kuya Ramon. Humihingi po sila ng two-digit lucky number sa Jueteng at ng six forty-nine, padadalan ko po kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, gising na!